Magandang araw, mga kaibigan! Alam nyo ba kung ano talaga ang tinatawag na flood control project? Maraming balita, usap-usapan, at mga issue tungkol dito. Pero sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng dapat ninyong malaman. Kung sino ang nagtatag, para saan ito, magkano ang ginastos, at nasaan na nga ba ang proyekto ngayon? Ano ang Flood Control Project? Ang Flood Control Project ay isang serye ng mga programa at imprastraktura na ginawa ng pamahalaan para labanan ang matinding pagbaha. Kabilang dito ang paggawa ng pumping stations, dike, drainage systems, river walls, at ibang floodways na nagsisilbing daanan ng tubig ulan para hindi ito magdulot ng matinding baha sa mga komunidad. Layunin nito na protektahan ang buhay, kabuhayan, at ari-arian ng milyon-milyong Pilipino lalo na sa Metro Manila at iba pang flood-prone areas tulad ng Pampanga, Bulacan at Cavite. Sino ang nagtatag? Ang flood control projects ay nasa ilalim ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Matagal nang may mga proyekto kontra baha, ngunit isa sa pinakamalaking plano ay ang tinatawag na Metro Manila Flood Management Master Plan na sinimulan pa noong panahon ni dating Pangulong Benigno Aquino III at ipinatuloy ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte at maging ng kasalukuyang gobyerno. Magkano ang ginastos? Alam nyo ba na napakalaki ng pondo para rito? Ayon sa mga ulat ng gobyerno, ang Metro Manila Flood Management Project ay may pondong mahigit 223 bilyong piso, kasama ang tulong pinansyal mula sa World Bank at Asian Infrastructure Investment Bank. Kasama rito ang modernisasyon ng mahigit 36 pumping stations, paggawa ng karagdagang floodways, at pag-aayos ng mga ilog at estero. Nasaan na ang project ngayon? Ngayon, ayon sa DPWH at Metro Manila Development Authority, MMDA, ilan sa mga pumping stations ay tapos na at ginagamit na. May mga flood control projects din sa mga probinsya tulad ng Pampanga River Basin, Pasig Marikina River, at Cagayan de Oro River. Pero sa kabila ng mga proyektong ito, ramdam pa rin ang matinding pagbaha dahil sa mabilis na urbanisasyon, baradong estero, at kakulangan sa waste management. Kaya patuloy pa rin ang pagpapatayo at pagsasaayos ng mga flood control infrastructures. Sa madaling salita, ang flood control project ay isang napakalaking hakbang ng gobyerno para protektahan tayo laban sa baha. Malaki ang pondo at matagal ang proseso, ngunit napakahalaga nito para sa kaligtasan ng bawat Pilipino.
Kaya mga kababayan, mahalaga rin ang ating partisipasyon. Simulan natin sa simpleng hindi pagtatapon ng basura sa estero at ilog dahil kahit gaano kalaki ang proyekto, kung tayo mismo ay hindi disiplinado, babalik at babalik pa rin ang problema ng baha. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pang kababayan ang maliwanagan tungkol sa flood control project.